Ang agrikultura sa Pilipinas ay nagtagumpay sa ibang aspeto, ngunit mayroon din itong mga hamon at isyu na kinakaharap. Narito ang ilan sa mga milestones at hamon ng sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Nagtagumpay. Isa, pagiging pangunahing supplier ng pagkain. Ang Pilipinas ay isa sa mga pangunahing nagtataguyod ng agrikultura sa rehiyon. Ang bansa ay may sapat na lupaing pampalapit at matabang lupain na nagpapayaman sa agrikultura at nagbibigay ng sapat na supply ng pagkain para sa mamamayan. Dalawa, pagtangkilik sa organikong agrikultura. Sa mga huling taon, dumarami ang mga magsasaka at consumer sa Pilipinas na kumikilos para sa organikong agrikultura. Ito ay naglalayong magkaroon ng mas malusog na pagkain at protektahan ang kalikasan sa pamamagitan ng pagsuporta sa sustainable farming practices. Tatlo, peer-to-peer learning. Dahil sa kasalukuyang teknolohiya, mas madaling maghatid at magbahagi ng kaalaman sa agrikultura sa pamamagitan ng peer-to-peer learning at digital platforms. Ito ay nagtutulak ng mas mabilis na pag-unlad at pagbabahagi ng kaalaman sa sektor ng agrikultura. Ngunit kasabay ng mga tagumpay, mayroon ding mga hamon at isyu na kinakaharap ang agrikultura sa Pilipinas. Isa, kakulangan sa modernisasyon. Marami pa ring magsasaka ang hindi nakakabahagi sa mga makabagong teknolohiya at pamamaraan sa agrikultura. Ito ay nagdudulot ng mababang produksyon at kita. Dalawa, climate change impacts. Ang mga pagbabago sa klima, tulad ng pinalalakas na bagyo at tagtuyot, ay nagdudulot ng pinsala sa mga pananim at produksyon ng pagkain sa agrikultura. Ito ay nagpapalala sa food security at ekonomiya ng bansa. Tatlo, kakulangan sa suporta at tamang edukasyon. Marami sa mga magsasaka ang nahuhuli sa tamang kaalaman at suporta mula sa pamahalaan. Dapat pa ring pagtibayin ang mga programa at suportang pang-agrikultura upang matulungan ang sektor. Sa kabuuan, bagamat may mga hamon at isyu, patuloy pa rin ang agrikultura sa Pilipinas sa pagtugon sa pangangailangan ng pagkain at sa pagbibigay ng kabuhayan sa maraming Pilipino. Mahalaga ang kooperasyon at suporta ng lahat ng sektor upang maisakatuparan ang mga reforma at programa na makatutulong sa patuloy na pag-unlad ng agrikultura sa bansa.